Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga bungo at buto ng tao na recover ng P C G divers sa Taal Lake. Filipina immigrant na binansagang Queen of Canada muling inaresto. Migrant Workers Office, tatlong kasunduan at pakikipagkita sa Filipino community tampok sa state visit ni Marcos sa Cambodia.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Patuloy na nakaka-recover ang technical divers ng Philippine Coast Guard o P C G ng mga bungo at iba pang hinihinalang buto ng tao sa Taal Lake sa gitna ng paghahanap sa missing sabungeros. Ayon sa ulat, tatlo hanggang apat na bungo ng tao ang nakuha mula September four hanggang eight sa lugar na itinuro ng suspect turned whistleblower na si Julie Patidongan. Basag na ang ilang narecover na bungo habang may isang nakuhang mayroon pang pustiso. Ilang buto rin ng posibleng bahagi ng gulugod at tadyang ng tao ang nakuha sa lugar. Nasa P N P Crime Lab na ang mga nakuhang buto para sa pagsusuri. Muling inaresto ng pulisya ang tinaguriang Queen of Canada at Filipino immigrant na si Romana Didulo isang araw matapos siyang arestuhin at palayain kasama ang labinlimang iba pa sa Saskatchewan, Canada. Ayon sa ulat, unang hinuli sila Didulo at labinlima niyang tagasunod matapos ang police raid sa compound na kanilang tinutuluyan sa Richmond, Saskatchewan. Kalaunay pinalaya sila ng walang kaso, ngunit inarestong muli si Didulo dahil sa paglabag sa mga kondisyon ng kanyang paglaya. Kasama ring inaresto si Ricky Mans na may-ari ng dating elementary school kung saan dalawang taon nang nakatira si Didulo at followers nito. Sa kondisyong ililipat ito sa isang Regina address, limampung kilometro ang layo mula sa Richmond. Naging sikat si Didulo dahil sa pangunguna sa isang movement sa Canada papakalat ng conspiracy theories. Itinatagubili ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbubukas ng Migrant Workers Office o M W O sa Cambodia bilang pangunahing bunga ng kanyang tatlong araw na state visit September seven to nine, twenty twenty-five. Layunin nitong tiyakin ng mas matibay na proteksyon at suporta sa tinatayang sampung libong Pilipinong manggagawa roon. Kasabay nito, nilagdaan ng Pilipinas at Cambodia ang tatlong kasunduan: kooperasyon laban sa transnational crimes gaya ng human trafficking, cybercrime at illegal na droga, Memorandum of Understanding sa higher education para sa palitan ng estudyante, guro at training programs, at Air Services Agreement para sa mas maraming flight options at code sharing sa pagitan ng mga airlines ng dalawang bansa.
Nagkaroon din si Marcos ng pakikipagkita sa Filipino community sa Phnom Penh kung saan ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa kontribusyon ng overseas Filipinos at tiniyak na prioridad ng administrasyon ang kanilang kapakanan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.